Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita sa ibayong dagat, magnitude 6.3 na lindol tumama sa Afghanistan nitong Lunes. Mahigit sa 20 ang patay, daan-daang iba pang sugatan. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, naritong report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Isang malakas na lindol na may lakas na 6.3 magnitude ang yumanig sa hilagang bahagi ng Afghanistan itong Lunes na madaling araw na pumatay sa mahigit 20 katao at nagtamo ng mahigit 500 sugatan. Ayon sa mga otoridad, posibleng tumaas pa ang bilang ng mga biktima habang patuloy ang paghahanap ng mga rescue team sa mga liblib na nayon na pinakamalubhang tinamaan sa mga lalawigan ng Balkh Province at Samangan Province. Ayon naman sa US Geological Survey, tumama ang lindol sa lalim na 28 kilometro malapit sa lungsod ng Mazar-e-Sharif na kilala sa mga makasaysayang pookdasalan tulad ng Blue Mosque, isa sa mga pinakabanal na lugar sa Afghanistan na ngayon ay bahagyang napinsala sa pagyanig. Nagpahayag naman ng pakikiisa at tulong ang United Nations habang ang mga lokal na ospital ay inilagay sa alert status upang tanggapin ang mga sugatan. Mula sa RP World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.